Oh, kanina pa kita hinahanap eh. May chismis ako sa'yo.
Ano ba yun, Ruby? Ano ba yung kanina mo pa gustong sabihin?
Nandiyan ba si Robert?
Wala si Robert dito. And I don't know where the hell he is. Ano ba yung gusto mong sabihin? Tungkol ba kay Lynette? What? Huwag mo na akong bitinin pa, Ruby.
Narinig ko kasing chismisan ng mga maids. Ang sabi nila, ang anak daw ni Robert hindi si Lynette, kundi si Isagani.
What?
Eh, yun ang sabi ng mga maids. Usap-usapan sa San Isidro na hindi daw si Lynette ang anak ni Robert, kundi si Isagani.
Are you that bored, Ruby? Pati pa naman yung mga chismisan ng mga maids, pinapatulan mo pa.
Ano ka ba, Stella? I'm just telling you what I heard.
Na obviously, chismis lang. Si Lynette talaga ang anak ni Robert kay Lumeng. Nasabi na sa akin yan ng papa nung araw pa. Pagkatapos kong tanggapin at mahalin si Lynette, anak pala siya ng babaeng sumira ng marriage ko. And the rest is history, Ruby.
Pero Stella, hindi ka man lang ba naku-curious na baka totoo yung sinasabi ng mga maids? Alam mo, minsan kasi, yung mga katulong natin, mas marami pang alam yan eh. Kasi you know what? They get to hear everything.
Ruby.
I'm just saying, what if Tito Manolo got it wrong? What if si Lynette hindi pala talaga anak ni Robert? And what if Isagani is a Quintana?